Bakit ka naman mahihiya kung malaman ng tropa mo na tumutulong ka sa mga gawaing bahay? Bakit ka mahihiya kung malaman ng mga kaibigan mo na ikaw ay naglalaba? Natatakot ka ba dahil tatawagin ka nilang ikaw ay isang takosa? Nahihiya ka ba dahil tumutulong ka sa gawain ng bahay? Hindi ka dapat mahiya na tumutulong ka sa mga gawain ng bahay mo. Mas mahiya ka kung pinapabayaan mo yung asawa na siya lahat ang gumagawa sa lahat ng gawaing bahay. Kasi kaya nga kayo mag-asawa, kasi dapat kayo nagtutulungan. Mas mahiya ka sa asawa mo kung mas inuuna mo yung mga tropa at kaibigan mo. Mas inuuna mo yung laro. Mas inuuna mo yung inom. Mas inuuna mo yung gumala. Mas mahiya ka. Pero kung tumutulong ka sa mga gawain ng bahay, katulad ng pagluluto, paglalaba, pagwawalis, hindi mo dapat ikahiya yun. Hindi ka dapat mahiya sa mga kapitbahay mo na kapag nakikita ka nila naglalaba, sinasabi nilang meron palang panglalaking sabon. Kinakantsawan kasi nila kasi naglalaba ka. Huwag kang mahiya. Silang dapat mahiya kasi hindi sila tumutulong sa asawa nila. Huwag kang mahiya kung tinatawanan ka ng mga tropa mo na hindi ka na nakakasama sa kanila kasi tumutulong ka sa mga gawaing bahay ng tinutulungan mo ang iyong asawa sa mga gawaing bahay. Naghahatid, nagsusundo ka sa mga anak mo, pinapakain mo sila, naghuhugas ka ng pinggan. Huwag kang mahihiya. Mas mahiya ka kung wala kang ginagawa. Mas mahiya ka kung inuuna mo yung mga tropa mo, mga kaibigan mo. Mas inuuna mo yung inom. Kasi sa oras na magkasakit ka, hindi naman sila ang tutulong sa'yo eh. Sa oras na magkasakit ka dahil sa sobrang pag-inom mo, hindi yung mga kaibigan mo ang mag-aalaga sa'yo sa bahay. Kung umuwi ka na kasi nagsusuka-suka ka na kasi sobrang lasing ka na, hindi naman yung kaibigan mo ang mag-aalaga sa'yo para mawala ang iyong kalasingan. Dapat maging proud ka sa sarili mo kasi ikaw ay isang huwarang asawa. Dapat ipagmalaki mo sa tropa mo na ganito ang tunay na lalaki.
Tumutulong sa gawaing bahay. Hindi yung nagtatambay-tambay lang. Hindi yung nagiinom-inom lang. Hindi yung inuuna ang barkada. Hindi yung inuuna ang paglalaro ng mga online games. Dapat ipagmalaki mo sa tropa mo na ikaw ay isang ehemplo ng isang tunay na lalaki, na isang tunay na tigasin, hindi ng takosa. Dapat ipagmalaki mo na ang pagtulong sa iyong asawa sa mga gawaing bahay, tulad ng paglalaba at pagwawalis at paghugas ng pinggan, ay hindi isang takosa, kung hindi isang tigasin.